Usapang hagdan naman tayo. At meron tayong example dito ng straight type na stair. So, nandito yung ating plan view. Yan. Ito naman yung section view. Okay, ng ating stair. So, umpisa natin dito sa section. Yan, section view. Makikita natin dito yung floor to floor height. Ayan, so meron tayong floor to floor height na 3 meters. Ayan, so ang next na makikita natin ay dapat yung headroom clearance. Okay, so base sa code, dapat ang headroom clearance natin ay minimum 2 meters. So minsan, maraming nagkakamali dito na pag naunang mabuhusan yung slab sa second floor, tapos pag ginawa na yung hagdan, ayan, so pagka dumaan sa hagdan, yung tao nasusuko na sa beam. Ayan, so kailangan napaka-importante na mai-consider itong headroom clearance na at least minimum 2 meters. Ayan. Okay. So next naman natin ay tread. Ayan. Lapit po yan. Lapit po kuya. Ito, tread. Yan. So ito yung tread. So sinasabi ng code, ang minimum natin sa tread o yung step, at least 25 cm. Yan. So typically naman ang ginagawa ay 30 cm. Yan. So minimum. So ang kagandahan lang dito, pagka ang susundan natin ay yung minimum na 25 cm, at least yung total run natin, ito yung total run. So kung titingnan niyo dito sa ating drawing, ang total run niya ay 4.2 meters. From first step to last step, ang na-cover niya ay 4.2 meters. Ngayon, kung medyo maliit lang yung bahay, maliit lang yung space, mas maganda kung gamitin natin yung sinasabi na minimum 25 cm. Pero kung medyo may kalakihan naman yung bahay, pwede natin gamitin yung typical na ginagamit na 30 cm ang lapad ng tread o ng step. Yan. So, ganun din naman dito sa riser. Okay, so ang riser natin, ang sinasabi sa code, minimum 10 cm at maximum 20 cm ang height ng riser. Ayan, so ang ano lang dito, same pa rin. Pag ang ginamit naman dito natin sa riser height ay maximum na 20 cm. So, mali-less natin yung quantity ng step.
Ayan. So, pag nalis natin yung quantity ng step, maliless din natin yung total run. So, kamukha dito, meron ba tayong ilang step? So, kung bibilangin natin, from step 1 to step 15. Kasi nga, ang floor to floor height natin ay 3 meters. So, 3 meters, yan, i-divide natin sa 0.2 meter. Yan yung ating step. Kaya, meron tayong 15 steps. Ayan. Okay. So, ano pa yung part ng ating stair? So, meron din tayong stringer. Yan. Stringer concrete slab. Ayan. Ito yung pinakang stringer mismo ng hagdan. So, ang minimum niya na thickness ay 10 cm. 10 cm. Ayan. Ito yung stringer concrete slab. Okay. So, ang next natin ay, makikita sa stair ay railing. Ayan, ito yung ating railing. Okay. So, sa railing, ang standard na dimension dyan, o height, ay 90 cm. Dapat dun sa pinakang kanto ng step saka ng riser. Dun tayo susukat ng 90 cm. Yan, 90 cm. Saka, ito yung magiging linya natin ng handrail. Ayan yung height natin ng railing. Okay. So, dito naman tayo sa plan view. So, sa plan view, ang makikita natin ay width ng stair. So, yung width, dapat less na dun yung magiging space na makukover ng railing. Ayan. So, ang sinasabi sa code, pagdating sa width ng hagdan, pagka ang isang building ay more than 50 pax, yan, ang tao doon sa building na yon, dapat ang width ng hagdan ay at least 110 cm. Okay? So, kung 50 pax hanggang 10 pax na tao, okay, at least 90 cm ang ating effective width. Okay, yung minimum width ng ating stair. At kung below 10 pax naman, in private building, kamukha sa residential, sa bahay, at least 75 cm ang minimum na width ng ating stair. So, ulitin ulit natin, kailangan iba pa yung space na makukover ng railing. Okay? So, ang next natin ay landing. Ayan. Ito yung ating landing. Hindi sa ibabaw. So, kunin natin sa section, ito yung ating landing. Sa top view naman, ito yung ating landing. So, ang sinasabi sa code, ang minimum na distance from last step sa wall, ayan, at least 91 cm. O to be exact, 91.44 cm. Pero typically, mas safe kung ang gagawin natin ay 1 meter. Okay?
So, ano pa yung kinukonsider sa landing? So, base sa code, kailangan magpo-provide ng landing sa isang straight o lahat ng klase ng hagdan once na makareach ka na ng 3.66 meter. So, pasok pa tong ating floor to floor height kasi ang floor to floor height lang natin ay 3 meters. So, pasok pa rin yung landing natin na ganito. Kahit 15 steps pa yan, doon tayo magpo-provide ng landing sa ibabaw. Diba? So, kung makikita nyo minsan sa mga overpass, di ba? Pag sa mga mataas na hagdan, ayan. So, maraming landing. Ayan. Depende sa vertical height ng hagdan. Okay? So, nakalimutan pala natin, no, sa pagdating sa step ng hagdan. Okay? So, yung iba ang ginagawa dyan, 25 cm yung effective tread niya. So, ito yung tread. Yan. Effective tread niya, yan. So, ganyan. So, ginagawa nila, nagkakaroon ng nosing. Ilalagyan ng nosing. Para at least 30 cm pa rin yung magiging step ng hagdan. Usually naman, yung iba naman, instead na ganito yung nosing, ano, ganyan, dinadiagonal o ni-incline lang. Ganyan. Okay. So, ganito rin yung isang type ng nosing. Okay? So, yun lang dito sa topic natin sa hagdan.